Hi guys! Good morning. Ayan, nandito na naman kami sa Sam Japan Surplus. Ayan.
Bro, ayun, mamaya, may konting celebration tayo.
Ang dami nilang mga bagong ano, bagong new arrival ba kumbaga.
Konting salo-salo lang din naman guys, para magka, alam mo yun,
Ayan, kinuha lang namin to. Uwi din kami kaagad sa Arin. Ayun siya sa labas. Si Arin lang yung dinala ko kasi si Arin yung medyo makulit at saka naghahanap talaga sa akin ba si RJ at saka si Ayman, iniwan ko na lang doon kina mama, yung mga kapatid ko. Guys, so uwi na kami. Tignan niyo yan, no, sa mga may paborito yung durian. Daming durian dito. <laughs> Hindi ako kumakain ng durian. Gusto ko yung amoy ng durian pero hindi ako kumakain. Ganon. Ayan. Chinatown pala ito dito, guys. Kumbaga dalawang beses ako magsakay ng ano, ng jeep. Galing ako sa Buhangin, tapos sakay pa puntang Agdao, and then pabalik na naman ako sa ano, Bunawan. Bumili nga po pala ako ng isang ginanggang. Ayaw ni Arin. <laughs> Di ba kasi nakakain si Arin ito, mas gusto niya yung maruya, yung banana cue.
Naabutan na kami ng ulan dito sa palengke, guys. Namili lang naman kami ng gatas sa sabon. Yun talaga lang yung sadya namin dito. Kaso, timing na nakarating na kami dito is ulan na. Nag-stay pa kami doon kanina.
Saging tanan?
Tingnan nyo guys yung palengke na palengke dito sa amin is bumabaha siya. Bago umulan, buti na nga lang eh, huminto na yung ulan dahil kung hindi eh, mas malaki pang tubig dito. Basang-basa kami ni Arin. Hindi kasi kami nagdala talaga ng payong. Una, nilakad namin doon sa loob ng palengke kasi doon ako bumibili ng mura na mga sabon ba. Tapos yung ano naman, gatas ni RJ, ni Ari naman is bibilhin ko doon sa loob ng ano, ng mall. Arin!
Jollibee ko.
Jollibee mo, asa ka? Asa ka?
Jollibee.
Naa kay kwarta? Wala man. Magpalit raman ta gatas ni RJ. Nag-stop na naman kami ulit guys kasi ulan na naman ulit. Hindi pa kami nakarating doon sa mall. Malapit lang naman. Diyan lang banda. Sa unahan lang. Tapos ayan yung surplus nila guys. Oh. Ayan. Dito may surplus din sa amin yan. Ayan. Maliit lang siya. Dito rin, nandito kami sa ukay-ukay nagsilong. Ayan na. Yung mga ano nila, bedsheet nila is 150. Yung mga damit nila may tag 15, may punda ng unan 35, sanelas 50, 180 nung ano doon, cortina. Cortina 180, yung para naman sa pangbata is 20. So, konti lang yung mapipili mo para sa mga pangbata, 20. Doon. Malaki ito dito. Dito, palagi silang may new stock. May new stock ba?
Ang ganda ng mga dress nila dito. Oh. Yung mga sa taas nito, 100 plus na ito yung sa taas. Yung mga nakahanger. May mais dyan. Yung may mga tinai, may quick quick. Yung ganun ba? Yung palengke doon na doon banda sa unahan. Doon si Arino nagkikipaglaro siya doon sa bata dito sa ukay-ukayan. Nabantay kasi ng ukay-ukay, may anak siya. Laro si Arin. Maganda to siya, guys. So, tignan niyo po siya oh. Ayan oh. Ang ganda niya. Gusto ko yung kulay niya. <laughs> May music doon. May mga ganito, oh, may mix-mix na yun. May mga ano silang kulay na tag 20. Ay, tag 15 lang pala. Ganda, tag 15 lang. Sunod na tayo mag-ukay-ukay. <laughs> Mamaya po ulit, guys. Yummy! Yummy ni?
Mami. Ay. Ayo. Bye.
Yummy!